Titikman nga namin ang pinagmamalaking manok nila dito sa Santor, Tanauan City, Batangas. Ito yung prices nila, kayo na lang mag-pause para makita nyo. Bagong luto yung mga sinaserve nila dito. One whole chicken ang itatry namin, hindi na namin ito ipapachop. Yan, binalot na ni sir at pinrepare na niya dito ang pinagmamalaki nilang sauce.
Yun guys, nakabili na tayo ng pinagmamalaking manok dito sa Santor, Tanauan City, Batangas. Ito yung Manok Hane. Hindi ko alam kung Hane or Manok Honey yung basa nila dito. Pero ito na guys. Masarap daw yung sauce dito eh. Pinagmamalaki nila. So titikman na natin. Let's go. Ito na guys, nandito na tayo no. Ito, yun, ito na yung manok. Ito yung two hundred seventy pesos sa time na nabili namin tong manok. Yan ha. Ang laki. Meron silang sauce, hindi lang isa, kundi tatlo. Alright guys, ito ang titikman ko dahil paborito ko yung chicken wings. Ito yung sauce nila, hindi nyo kita. Yun guys, oh. Bango ng sauce. Tikman na natin. Sarap. Malasa yung manok. Tapos yung sawa nila malasa. Parang ano siya, lasang matamis-tamis na maasim-asim, tapos maanghang. Napakasarap. So sa mahilig dyan sa fried chicken, tikman nyo na yung Manok Hane sa Santor, Tanauan City, Batangas. Let's go!